Bumibili ka na ng fuel sa kanila, kumukuha ka na ng 100 liters, 100 gallons sa kanila, but still, sa mga parking area na yan, magbabayad ka pa rin. Double dead. Doble ang negosyo sa parking at saka sa fuel. So, hey guys, welcome back. Welcome back. Nandito ako sa Oklahoma State. And yeah, stop sign. Okay, I hope hindi ako mali na this one, itong Love's nito, is the smallest Love's truck stop I've ever been. Pinakamaliit to siya. Sana.
Arriving at coordinates on the left.
Ito bang entrance? Truck exit. Ito nga ang entrance. Oh my God, sana may parking. Ito yung pinakamaliit na Love's. Wala na, men. Puno na. Oh lala. So guys, nakakuha ko ng spot. Itong truck na ito, aalis sila. Aalis sila. So, makaka-parking ako. Ngayon, ang luwag oh, luwag ng bawat space, but yeah, titirahin ko siya doon, diretso. Masikip, masikip siya, masikip. Kita mo, pag papasok ang truck, kailangan niya mag-slant papunta doon, oh. Yeah, so hintayin ko lang sila na makakapasok. And then, I mean, aalis in a few minutes daw.
Every time na babiyahe ako ng Amerika, wala akong ibang tinitigilan na truck stop kundi Love's or rest area. Hindi ako tumitigil ng pilot dito sa Amerika kasi merong bayad. Unless kung talagang wala na akong option or kailangan kong pumunta ng pilot. Pero kung magpapalipas ako ng gabi, kung magsha-shower ako, hindi ako pumapasok ng pilot. Sa Canada, pilot yung aking tinitigilan or Flying J. Regina or Saskatoon or Edmonton. But so far, nandito ako ngayon sa Oklahoma State, malapit na sa Shawnee kasi doon ang aking pickup. Ito yung nakita kong maliit na truck stop na meron lang 14 parking spots. Then ang katapat niya, casino, Conoco, gas station, then casino. And then katabi niya, meron ding Sinclair. And then meron akong nakita, it's a Canadian village. I'm not sure kung mga nandyan sa loob ay mga Canadian. But this one, itong area na ito, ay Oklahoma State. And then nandito sa aking left side, ito naman yung merong RV parking. Yung mga mahilig mag-RV, pwede kayong mag-park dyan. Huwag niyo na akong tanongin sa price kung magkano. But katabi niya merong bahay and then merong mga parking. And then katabi lang siya, itong Love's nito, nasa exit lang, malapit sa exit ng Interstate 40 papuntang Oklahoma City. Okay, iba yung way papuntang Tulsa. Yung nakikita nyong straight na yan papuntang west, that's Oklahoma City. So far so good. Maganda ang panahon, walang Tornado ako nakikita around the area. Kasi the last few days, merong tornadong tumama dito. Ang tawag na doon, Twister. And the last year na pinuntahan ko rin nitong Shawnee na yung customer at that night, tinamaan din sila ng tornado. Kaya hindi ako nakakuha ng load. Kaya bumalik ako ng Illinois para mag-pick up ng load and then pabalik ng Canada. So dito ako magpapalipas ng gabi kasi yung aking customer, bukas pa ang aking appointment. So nasa around 27 kilometers na lang siya from here sa Love's Truck Stop. But sabi ko nga sa inyo, this is the smallest Love's Truck Stop I've ever been. Maliit lang siya. Kasi kadalasan sa mga Love's Truck Stop ng mga napupuntahan ko, meron silang 50 na parking spots. Walang reserve dito sa Love's. First come, first serve. First come, first parking. I mean, so walang reserve dito unlike sa Pilot and Flying J na bumibili ka na ng fuel sa kanila, kumukuha ka na ng 100 liters, 100 gallons sa kanila, but still, sa mga parking area na yan, magbabayad ka pa rin. Double dead. Doble ang negosyo sa parking at saka sa fuel. So, bakit ako mag-i-stay sa Flying J? Bakit ako mag-i-stay sa Pilot? Okay, merong Love's. Napakarami nilang, marami silang branches. I think 644 sa 45 states or 44 states na nilagyan nila ng mga gas station. Napakadami. So, wala akong ibang pinupuntahan na truck stop. Ito lang talaga ang Love's. Dahil mabilis yung points and then meron akong unlimited shower. Okay. So that's it, guys. I'll see you guys on my next video. I think pagkuha ko na ng load or pabalik ng Canada. Enjoy. Keep safe. And keep on trucking.
So take me higher where the wild winds blow. Return to the sun where our seeds will grow. And it hits me with surprise, and I can't believe my eyes. The sky was falling, and why'd you make it so hard? The air was shaking and I was falling apart. And it cuts me like a knife.
But it brings me back to life. Oh, I keep breaking while you keep making it hard.